Ayan, may ampalaya na. Ayan na naman yung salarin, no?
Grabe, ang lalaki, no?
Kuya Jering salarin, no?
<laughs>
To
Oh,
Dukot.
join.
ay,
<laughs> Suwa, sir,
Ay, grabe, ang
yo.
meron.
lalaki.
<laughs> Two join daw.
Ay, alam mo, ito yung masarap na ampalaya.
<laughs> Oh, ayan na, oh, yung first customer, oh. Ito na magbuena mano sa'yo.
Ah, okay lang.
Oh, ayan.
Laki ng ampalaya.
Oo, ang sarap nito, oh, ba?
Ayan, meron na ring bawang tsaka sibuyas.
Wala ba medyo maliit ng konti?
Lulutuin nyo na lang.
Maliit, twenty.
<laughs>
Ay, hindi, twenty-five yan.
O, yun na lang.
Ayan.
Ano ba talaga? Magkano ba talaga?
twenty-five na lang. Dahil
Ang alin?
Oo.
unang-una ka.
Alin?
Isa.
Malalaki kasi.
Oo nga. Hindi.
Ayan.
Ito, dalawa.
Ayan ang dala niya ngayong longta, lampaya,
Lampa.
<laughs> Tinatawanan mo naman ako, Bill, eh.
at saka, uh, <laughs> walis ka dyan.
<laughs> Suwa.
<laughs> Ay, ay, may suwa pa siya.
May suwa ako.
Ayan. May sibuyas, may bawang.
fifty lang. fifty.
Isang, isang piraso magkano?
Pakailangan nyo. <laughs> Mantika, itlog.
Yung naman yan.
<laughs> Ayan ang first, first customer.
Okay naman yun. Pag natikman niyo.
Ayan.
Asan?
Yes po.
Ayun, pipili ka.
I-shake mo ng isang isang klaseng prutas.
Gulay na makulay ang buhay sa araw ng Lunes.
Katulad dati.
Ayan.
I-shake mo siya ng isang prutas. Samahan mo ng ibang klaseng prutas.
Sobra.
Ayan.
Kaya nga, yung ano,